Ako, tsaka dalawang asawa.
May ano siya guys, may <laughs> iniiwanan.
May
Hello guys, andito kami sa park. Ayan, nagbabantay kami ng mga bata. Ayan, ito si ano, si Indonesia. Hi, hello. Hello to my vlog. Ayan guys, bagong kaibigan ko. Bali katulong siya ng ano, pinsan ng amo ko. Kaya yan, nagkasama kami dito guys. Ayan siya, oh. Taga Indonesia yan. May isang anak, tapos may isang asawa. <laughs> Joke.
Grabe, sa kapila ni kabukasawa ko.
<laughs> Kaya, matik na yun. Ayan, oh. Ang ganda dito, guys. Tingnan mo. First time ko nagpunta dito na park. Siyang, oh. Nakahabol sila ng amo nila. Amo niya. Ayan, oh. Dito kami kasi may mga bata doon naglalaro. Yan, tinitingnan talaga namin. Guys, hindi pwede na hindi namin tingnan kasi baka malulunod, oh. May sapa dito. Ayan. Alam mo magkano yan, guys? 10 ang bayad. 10 SR. Yan. Kasali na yung ano sa taas. Ayan. Lishang, tingin ka! Hi to my vlog!
Hi to my vlog!
Mag-hi ka, mag-shout out ka sa mga friend.
Shout out sa akong vlog ha.
Shout out sa mga friend!
Shout out sa akong mga friend. Sa iyang friend.
Sa Cagayan, eh, dili ikaw.
Oh, ako day.
Oh, sa Cagayan, taga Cagayan.
Shout out sa taga Cagayan de Oro. Akong mga friend din na, mga kaparentian, kamag-anakan, kapamilya, kapuso.
Oh, sa asa nga lugar ka mo?
Sa Cagayan de Oro City.
Oh, sa Bugo kuno, sa Bugo na.
Bugo, di na ko Bugo karon, Puerto. Di na ko taga Bugo.
Sa Puerto Princesa Albo. Oh.
Puerto, Cagayan de Oro City.
Ayan, taga Cagayan yan siya, guys. Ayan, ano siya, bali sa anak siya ng amo ko. Kaya palagi nakakasama kami.
May isang anak ako, tsaka dalawang asawa.
Wow. Sana all.
May ano siya, guys, may <laughs> iniiwanan.
May iniiwanan doon sa Cagayan. Mayroon din dito sa
Pasaway man ka. <laughs> Makita. <laughs> Ayan guys, so yung mga ano dito, yung mga bata, ayan sa taas.
Saan pa kayo? May isa sa Pinas.
Kaya tingnan nyo guys, oh, ang blooming niya guys. Oh, oh, tingnan mo yung ano niya, naka-white niya, no?
Saan pa kayo?
Abaya guys na pang madam, madamdamin niya na.
Ikaw ba na hindi ma-blooming eh, dalawa? Dalawa magdidilig.
<laughs> Sira wala.
Ayan guys. Yan kami mga kalukuhan dito. Yun ang alaga namin yun oh. Yun sa taas. Ayan oh. Yan.
May pwede ta mo kuan din na, Bi?
Ah. <laughs> Hindi pwede, bungaw kaw.
Pwede ba mo kat-kat? Testing na ba? Eh, ato, ay di na ko siya. Usapan pag ingon. At isa na ako ingon.
<laughs> Si Raolo. <laughs> Oh, sige na. Oh. Oh. <laughs> Gibinuangan niyan kuan ba? <laughs> Ha?
Sabi niya, hindi daw pwede kasi daw baka daw mawala yung hangin. Pag ako magpunta doon, pag ako daw magpatiroros doon, baka mawala yung hangin.
Patay.
May kamera pa naman daw. Oh.
Gijokan lang niya guys, pero sa totoo hindi yan pwede. Nakaloka ito si Lisyang.
Panggor.
Sabi niya maglalaro daw siya doon. <laughs> Nag-joke siya doon sa ano, sa yung nagbabantay ba. Tapos tawa ng tawa ako kasi hindi naman talaga pwede. Kasi yun, naglalaro talaga ang mga bata lang. Kaya ayun guys.
1 hour later.
Guys, ayan yung pizza namin guys. Ayan, may soft drinks kami. Ayan, binigay yan ng amo niya. <laughs> Ayan, sige na, kain na tayo. Na, kaya ga-vlog ako oh. God bless our food. Amen.
So may flavor ani.
Ano?
Flavor flavor pa din niya ladagana no. Kadagan ba ani sa pilpil uy?
Gani. 10, ano?
Ah, har.
10 minutes kami nagantayan. 10 minutes yan, oh.
Par.
Wow. <laughs> Nag-ano sila, nagbininga ay. Pagka na lang yung mga bata, ah. Sarap. La, ayaw na.
Kulang ra na sa amo.
Kailangan di manghatag.
Nga na.
Tabi? Akil? Ya, matabi? Ha? La, mungkin mama. Ha? Hatag nato ini isa. Init man, tabi? You want? You want? Taga nato na lang ni. Kanilang siya. No.
Yalla, eat. Hot, ha? Guys, yung kain kami. Yalla.
لا تجيب لي من عندهم.
Only.
معلش، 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 معلش.
في عندنا، في.
Wala ko na ila.
روح جيب لي عشان اخليك تنام. اركض، اركض، جيب لي ثنتين. قول له تمام يا ابي.
Yung ko. Ato mo ato ta kay Lisa kay kalain man ko ang kaon ta nga kuan. Dili pwede, kinahanglan kitang tulo. Badin, badin. Asan akil? Kain kami, guys.
ما جبت لي.
Meron pala sila, oh. Kaya siya sa nana video, ha? <laughs> Na pero video na.
بعدين انت
Kain ng time. Ayan guys, tapos na kami kumain. Ayan. Dito kami upo-upo kasi may bata naglalaro, inaantay namin. Oh, sila, sila yan yung alaga namin. Ni diri ang libot, libot tsada siya, oh. Oh, tsada. Yan. Ha? Ayan guys, yung laruan ng mga bata. Ayan. Ando na sila, oh. <laughs> Uy, picture, picture ka. You want picture hina? Hada? Oh, may ano dito guys, oh. Tamar dates. Yeah. Yan, oh, ang ganda ng ano nila pala. Palaro, palaro lang. Yun yung laruan nila, oh. Yan. <laughs> Sit down, Hina. Ayan, guys. Oh, di ba? Ang ganda ng ano, view. Ayan, yung mga bata dyan sila.
Ayan guys, makikita natin yung ano dito. Tara. Oh, ayan yung dates. Yung dates guys, so tingnan mo. Dito yung dates. Oh. Maliit pa.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready.
Yan si John Pax guys. So lapitan natin si John Pax. Yan o. Upo, upo ka na mo ulit tao ngadi oh. Chicks birada kay ini na tao.
<laughs> Oh, yan magpatala-tala.
Dapat tisoy-tisoy tara oh.
Ayaw magpatala-tala na.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise
Thank you for watching. See you on my next vlog.